Magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa halaman. Ang paksa na ating pag-aaralan sa umagang ito mga kaibigan ay tungkol sa anim na mamahaling ornamental plants dito sa Pilipinas na baka meron ka sa iyong tahanan at handa mo itong ipagbili. Ang mga pinakamahal na halaman kaibigan sa Pilipinas ay nagkaroon ng momentum simula nang pinilit tayo ng COVID nineteen na manatili sa ating tahanan. Gusto man nating lumabas ay hindi pwede. Kaya nga ibinaling ng mga tao ang kanilang atensyon sa mga halaman para sila ay makarelax at makaginhawa. Narito ang mga pinakamaganda at pinakamamahal na mga halaman na hindi budget-friendly kaibigan. Ang unang halaman sa ating listahan ay ang Fiddle Leaf Fig. Ang Fiddle Leaf Fig ay hindi lamang isa sa pinakamahal na halaman na ornamental sa Pilipinas, kundi isa rin sa pinakamagandang ornamental plants na gugustuhin mo magkaroon. Ang malalaking light-colored leaves ng halamang ito ay ginagawa silang perpektong halaman sa mga bahay para sa anumang uri ng panloob na disenyo. Dahil ang mga modernong bahay ay madalas na pinipintura ng yellow, light blue at white. At ang kayumangging kulay ng puno ng Fiddle Leaf Fig ay akmang-akma sa kulay ng ganitong bahay. Ang mga panloob na halaman ay naging sikat na pandekorasyon noong nakaraang mga taon dahil nakatulong ang mga ito sa kalusugan ng tao. Ang Fiddle Leaf Fig ay maaari ding maging isang fashion statement na nagbibigay sa iyo sa iyong tahanan ng isang pop na estilo. Ang susunod na halaman sa ating listahan kaibigan ay variegated Monstera Deliciosa. Kung ang variegated Monstera Deliciosa ay wala sa listahan mo kaibigan sa mga nangungunang sampu sa pinakamahal na halaman sa Pilipinas, ay baka magbago ang isip mo pag narinig mo ito. Dahil kailangan mong maglabas ng malaking halaga kung gusto mong magdagdag ng variegated Monstera sa iyong koleksyon. Habang ang katanyagan ng halaman na ito ay may bilis na lumalaki, ang halamang ito ay pakunti pa rin ng pakunti. Ang variegated o varieties ng Monstera aurea at Mint Monstera ang higit na mahal na uri ng halamang ito. Ang dalawa sa pangunahing dahilan kung bakit ang mga halamang ito ay kabilang sa pinakamahal na halaman na ornamental sa Pilipinas ay una, hindi sila maaaring i-propagate gamit ang buto, kundi kailangang pumutol mula sa isang mutated mother plant o i-cultured sa mga laboratory ang pagkukunan mo dito. Ang limitadong supply na sinamahan ng mataas na demand ang siyang nagpapalaki sa presyo ng variegated Monstera.
Ang isa pa sa mga dahilan kung bakit mahal ang halamang ito ay dahil sa delicacy ng halamang ito. Kaya't ito ay mahirap i-ship ng mga nagbebenta ng halaman. Nangangahulugan din ito kaibigan na hindi lahat ay maaaring magtagumpay sa pagpropagate ng halamang ito. Ang ikatlo sa ating listahan kaibigan ay Monstera obliqua. Sa isang tingin sa Monstera obliqua kaibigan, ay maunawaan mo kung bakit ito ay kabilang sa pinakamahal na halaman sa Pilipinas. Wala itong malalaking dahon, kaakit-akit na kulay o nakakamanghang pamumulaklak. Kung bakit ito kanais-nais ay dahil sa mga butas sa dahon ng halamang ito na parang isang delicate strip of lands. Ang ikaapat sa ating listahang kaibigan ay ang Alocasia Azlanii. Ang Alocasia Azlanii ay kilala din sa tawag na Red Mambo. Ito ay nagmula sa Malaysia at isa sa pinakamahal na halamang ornamental dito sa Pilipinas. Ito ay lubhang mahirap makuha. Ang halamang ito ay hindi widely available online o sa anumang plant shop. May iba't ibang kulay din ang mga veins ng Red Mambo, kabilang na dyan ang pula, rosas at lila. Ang kagandahan ng halamang ito kaibigan, ang pangunahin dahilan kung bakit ito ay palaging nasa listahan ng mamahaling halaman sa Pilipinas. At ang mga tao ay handang magbayad upang magkaroon ng ganitong halaman sa kanilang koleksyon. Ang ikalima sa ating listahan kaibigan ay Variegated Philodendron Minima. Ang Variegated Minima ay kabilang sa mga pinakamahal na halamang ornamental sa Pilipinas. Hindi lamang sa Pilipinas kaibigan, kundi napabilang din ito sa New Zealand-based Trade Me dahil sa kanyang eye-watering price. Ang signature features ng Variegated Minima ay ang mga nakakamanghang kulay ng light green with deep lobes and glossy na mga dahon nito. Habang ang tipikal na philodendron ay nasa murang bracket pa rin, ang Variegated Minima ay ibang-iba. Ang iba't ibang uri ng Variegated Minima ay kadalasang may distinct blocks, leaks at spots. Ang pinakamahal na pattern ay madalas na blow dahil ito ay extremely pleasing kapag nakita mo ang mga dahon nito na divided sa dalawang seksyon. Ito ay may apat na mga dahon, isang mapusyaw na berde sa kalahati at isa naman ay dilaw. At ang ika-anim sa ating listahan kaibigan ay ang Gold Kinabalu.
Ang pinakahuli sa ating listang kaibigan ng mga pinakamahal na halamang ornamental sa Pilipinas ay ang Kinabalu Orchid. Ang pangunahing dahilan kung bakit ito ay napakamahal na halaman ay dahil ito ay pinatubo lamang sa Malaysia sa pagitan ng Abril at Mayo. Ito ang dahilan kung bakit ito ay hindi nabigo na maitampok sa listahan ng mga mamahaling halaman sa Pilipinas noong two thousand twenty. Kaya't kung meron kang tanim na alinman sa mga halamang ito kaibigan, ay mag-comment ka lamang sa ating video at pagkwentuhan natin yan at presyohan. So hanggang dyan na mga kaibigan nating video sa umagang ito. At kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.